May dalawang reason kung bakit hindi makakomment sa mga videos na pinapanood natin yung ating Google account. Number one, bago siya at hindi pa natin siya na-create YouTube account. At pangalawa ay nakaset sa restricted mode ang iyong account na yan. Kaya hindi ka makakita ng comment or hindi ka makapag-type ng comment sa mga video na iyong pinapanood. Good morning po mga palangga. Ako po muli ang inyong Daddy Jues para naman sa isang panibagong video. So ang video na ituturo ko sa inyo today ay kung paano ba, no, at saan makikita yung restricted mode. Kasi mayroong nagpadala ng katanungan at ang sabi niya, "Daddy Jues, paano bang gagawin ko dito? Hindi ako makakomment sa mga video na pinapanood ko. So paano ang gagawin ko?" So kung paano yon mga palangga, ito panoorin nyo. Ito na mga palangga, nandito na tayo sa channel ni Sasay, no, ang aking kaibigan. Manood tayo ng video niya. Ayan, kung mapapansin nyo mga palangga, ay wala kang makikitang comment section dito. Sa baba, wala kang makikitang comment section dito sa baba ng video. Okay, so kung panonoodin naman natin yung kanyang shorts, let's say short video, manood tayo itong kanyang 11,000 na itlog. Wala rin. Okay. Yan, oh, naka-disable yung comment. So may meron lang like pero wala rin comment. So ang gagawin natin diyan mga palangga, pupunta tayo sa ating channel thumbnail. O ito, ang thumbnail ng ating account sa ibabaw or nasa ilalim na ngayon. Pupunta tayo doon sa settings, ayun, nasa taas. I-click natin yan. And pupunta tayo sa general. Okay, so sa general, ito na yung makikita mo. Ayan. Tapos, ito kung makikita mo, restricted mode. Ang restricted mode niya ay naka-on. So, ang gagawin natin dito, pag naka-on kasi ito, hindi ka makaka-comment. So, ang gagawin natin, i-off lang natin yan. Okay, so dahil naka-off na yan, babalik tayo sa kanyang mga videos. Okay, and maghanap tayo. Hanap tayo ng ibang videos niya, okay. So, let's say, itong grabe ang ganda, guwapo. Sana all, guwapo. Okay. So, ito na mga palangga. Ito na yung comment niya, oh. Comments, 319. So, i-click mo lang yan para makapag-type ka ng comment dito. Okay, so heart-heart lang tayo. Kung wala naman tayong masabi, mag-heart-heart lang tayo. Alright?
So, yan na, nasend na yung comment. Check din natin uli yung kanyang shorts video kung comment na. Sa shorts video, pili tayo ng isa. O, ayan. Bukas na yung comment section niya. Ayan, oh. I-play muna natin. I-click mo yan para makapag-type ka ng comment. Ayan. So, let's say, yummy. I-out mo muna kasi hindi nag-comment, oh. Hindi nakakapag, ano, hindi naka-send. O, lagyan mo ng heart. Ayan na, naglabas na yung itong araw-araw para ma-send yung comment mo. Okay, yun. Yun yung, siguro kayo na misplace nyo rin. Minsan kasi nagta-type kayo ng comment eh, hindi nyo ma-send. So, ilalabas nyo muna para ma-send nyo ulit. Okay, so yun lang. So, yun lang mga palangga, ano. I'm sure marami kayong account. So, kung yung account nyo na yun ay hindi maka-comment, repeat process. Sundan nyo lang yung ating tutorial na ginawa for today. So, hanggang dito na lang video natin. Kung nagustuhan mo yung video, don't forget to click the like and subscribe. Panoorin mo dyan yung mga video na na-miss mo pa, no? Yung mga tutorial videos natin dyan na inalabas ko ng una. I-bell all mo na yan para updated ka sa mga video na ipopost pa natin dito sa channel natin. Okay, so thank you so much for watching. Ako po muli, ang inyong Daddy Jues. God bless us all and bye-bye.